Ayan yung ating lumpiang gulay. Ay, nasariwang-sariwa po yung kanyang gulay. Tapos, lalagyan natin ng suka with pipino, bawang, paminta, konting asin, konting asukal. Nice. Ayan ang ating sukang sawsawan. Masarap. Kaya nga po marami nagkakagusto sa ating lumpiang gulay dahil bukod sa sariwa siya, masarap pa. Ang ating lumpiang gulay. Masarap na may sausawan na suka. Alam niyo, sa totoo lang, nakakadalawa ako kahit ano, kung minsan din ako kumakain ng gabi. Ito na lang yung kinakain ko. Yung dalawang piraso, solve na solve na. Kahit hindi ka na maggabihan. Hindi ka nakakain ng dinner. Ayan, sa ating lumpiang gulay. Kain po tayo.